May narinig ako eh. Sabi, paano kapag na-inlove ka sa bago? Halimbawa, meron ka ngayon, okay? Na-inlove ka sa bago. Ang sabi, eh piliin mo yung pangalawa. Bakit? Kasi kung totoong mahal mo yung una, eh di hindi ka mai-inlove dun sa pangalawa. Parang ang ganda, no? Oo nga naman. Oo nga naman. Mali. Mali. Alam niyo kung bakit? If you apply that principle consistently, mangyayari hanggang maka 1,000 kang ma-inlove. Kasi ang tao naa-attract sa ibang tao araw-araw, mas nakaka-curious kasi yung ibang tao. Kasi pag nag-asawa ka na, kasama mo na to araw-araw, alam mo na pati amoy ng utot niyan, hindi. Tapos hindi na yan laging nakabihis na maganda, hindi na yan nakikita mo na yung itsura niya, itsura niyan pag may sakit, itsura niyan pag galit, lahat mo na, hindi ka na best foot forward lagi. Hindi ka tulad na naliligaw ka na lagi kang pogi, lagi kang mabango, di ba? Sabi po sa ano ha, sa John ha, sa First John, nasabi, let us love one another, hindi let us love another one. Kaya nga ang tawag commitment. Ang ibig sabihin po ng commitment ganito: doing what you promised you would do long after the feeling or the excitement of doing it is gone. Yun ang commitment.